Kung tayo ay matanda
Una sa lahat, sobrang love niya si Santa Clara. At nakakatuwa isipin na hiningi niya ako kay Santa Clara. Isipin mo, napakamacho lalaki, laki-laki, pero never misses a Sunday ng pagpunta kay Santa Clara.
Sobrang mahal niya rin ang pamilya ko. Naintindihan niya yung setup ng pamilya ko. Yun ang unang-unang importante sa akin.
Sobrang sweet! Ibang level! There was a time na kinuha niya yung susi ko. I was in an event, tapos kinuha niya yung susi ko, nakipagkonsyaba sa aking mga PA. Tapos, hindi ko alam, after the event, pagdating ko sa kotse, oh my God, from the hood to the wheels, hanggang sa pagpasok ko na loob ng sasakyan, puro bulaklak, as in.
Sobra niyang maasikaso. Kahit sobrang busy niya, alam mo priority ka pa rin niya after nung ano na, ng work niya, ng board work niya.
Sobrang niyang generous, sobrang niyang sweet, sobrang niyang loving. There was a moment na galing ako ng isang mall show. Tapos, pagdating ko sa station, merong isang napakalaking tarpaulin, "I love you, Nicole Hyala," na nakalagay sa, ang cheesy namin sobra, na, lalo na siya, na nakalagay sa ibabaw ng hood ng sasakyan. Tapos, pagbukas mo ng pintuan, kasi I love Hello Kitty, lahat ng Hello Kitty stuff na makita mo, blackboard, ballpen, sapatos, damit, ganun.
Sobrang talino talaga niyan eh. As in wise siya sa lahat.
Tsaka kahit walang occasion, he's the type na he will give you something, he will make you feel special, yung gano'n na tipo.
Kahit puyatan talagang go yan, kahit sunod-sunod, kahit wala na yung boses sa racket yan.
Hindi ko makakalimutan yung Ondoy moment. I was trapped sa hypermarket sa malapit sa amin sa Shaw Boulevard. Si Ren was trapped. Papunta siya ng SM eh, North, nasa North siya. Nasa labas kami pareho and he was worried about me. But I told him, sabi ko, okay lang ako dito, at least nasa mall ako. Kahit anong mangyari, okay ang parking ko, may pagkain dito, hindi ako magugutom, ganyan. Pagdating ng 6 p.m. after I ate my dinner, hindi na kasi siya nagte-text. So inisip ko wala ng battery, wala ng kuryente, ganon. Tapos nagulat ako, nandun ako sa may parking lot, nagulat ako pagdating ko, nandun siya. Basang-basa, sobrang basang-basa, nakabota, naka-raincoat. Forever may sasakyan yun, imposible, hindi nag-MRT, hindi nagko-commute. Nag-MRT from north to crossing, tapos to crossing, nag-jeep hanggang sa kailan ng tubig, and nag-swim hanggang sa hypermarket. Just to see me and to think and to see if I was okay. Tapos nanginginig siya, amoy daga, amoy basura, amoy germs.
Puti na ang buhok ko.
Amy, thank you dahil syempre dumating ka sa buhay ko. Nagti-thank you rin ako sa Santa Clara kasi syempre yung matagal ko nang dinadasal, binigay na sa akin, eto na. Basta tandaan mo lang na yung pangako ko sa'yo na kahit hindi na ikaw yung Nicole Hyala sa radyo, tandaan mo na ikaw pa rin yung pakikinggan ng puso ko. Talagang palagi yan hanggang sa pagtanda. Ayun yung usapan natin. Tsaka kahit asawa na kita, araw-araw ko pa rin pararamdam sa'yo na special ka sa buhay ko. Kasi yun yung pangako natin sa isa't isa. Thank you talaga and mahal na mahal kita.
Jody Kininin! Ang corny talaga ng tawagan natin, pero wala akong pakialam. Alam natin na pareho tayong cheesy. Alam natin na pareho tayong malambing sa isa't isa. And katulad nga ng team song natin, ng baduy natin, may team song talaga tayo. Kahit maputi na ang mga buhok natin, di ba? Mamahalin natin ang isa't isa for the rest of our lives. Subukan mo lang akong lokohin, tatanggalan talaga kita ng ngipin, isa-isa. Tapos pagkatapos nun, babalatan kita ng buhay, papatakan kita ng kalamansi. <laughs> Pero mahal na mahal na mahal na mahal na mahal kita. Alam mo naman na kahit hindi ko sabihin, lagi ko naman sa iyong pinaparamdam. At lagi kitang aalagaan pag ninenervyos ka, kapag may problema ka, kapag ka may stress ka. Alam ko naman na ako yung lagi mong sasandigan for the rest of your life. Wala kang choice. Kahit ayaw mo na akong kasama, kasama mo pa rin ako. <laughs> At kahit ayaw na rin kitang kasama, kasama pa rin kita. Dahil handa akong harapin ang lahat, lahat, lahat kasama ka. At super duper excited na ako to share the rest of my life with you. I love you.
Lalong tumatamis, tumitingkad, bawat kahapon ay daig nitong bawat ngayon, nadaig ng bawat bukas.
Dead na dead talaga ako sa mga pakembot-kembot mo. Kapag ikaw ay ngumingiti, ako'y medyo nakikiliti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuuwi? Sige na, sige na. Sige na, sige na. Noon pa man ikaw na talaga, pangarap ko sa tuwi-tuwi na. Kailan Kita mai-score? Kailan kaya kita maaarbor? Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuuwi?
Sige na, sige na. Sige na, sige na.
Pahipo naman, pahawak naman, nang di na kita matsansingan. Pag lumakad ka, ika'y nakakatukso, nakakabaliw ang bewang mo. Ako'y nadyadiyahing lumapit sa'yo, masyadong class ang mga forma mo. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuuwi?
Sige na, sige na. Sige na, sige na.
Pahipo naman, pahawak naman, nang di na kita matsansingan. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuuwi?
Sige na, sige na. Sige na, sige na.
Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuuwi?
Sige na, sige na.